Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-treasure hunters. Sa video na ito ay atin pong ipapakita ang amin pong napag-iwanan na proyekto noong mga taon na rin ang lumipas. Ito po ang aming hukay. Hindi ito masyadong makita ngayon sa camera kasi matagal-tagal na rin na panahon na amin itong hinukay. Lalapitan po natin mga ka-treasure hunters. Ito po ang mga batong ito. Ito po yung aming mga nakuha. Kung napapansin niyo po, ito po ay mga bilog na bato na kung saan ito po ay mga graba. Yan po. Halos magkasing liit lang sila, ano, pare-pareho. At ang formation nito sa ilalim mga ka-treasure hunters ay 1 meter by 1 meter po. Nakamating po ito, itong mga bato na ito, na mga maliliit at saka bilog. Ngayon, ito po ang aming hukay. Ito po ay nag-collapse na. Yan, nag-collapse na po yan sa kadahilanan na matagal na panahon na hinukay. Ngayon, lalapitan po natin. Pinapakita ko lang po ito sa inyo mga ka-treasure hunters para may idea kayo sa inyong paghuhukay. Kung napapansin po ninyo, ito po ang pinakapaanan ng bundok, foot of the mountain. Yan po. Kung nakikita po ninyo yan, yan po ay bundok. At dito ang kanyang paanan. Ngayon, kung may nagtatanong sa inyo na anong sign ang aming pinagbasihan para dito kami maghukay, ay secret lang po ano. Pero sasabihin ko po sa inyo na ang ginamit namin dito sa pag-locate ay compass lang po at saka yung tamang pagsusukat, tamang interpretasyon. Ngayon, ito po ang aming hukay.
Matubig na po ito mga ka-treasure hunters. Kasi sa panahon sa aming paghuhukay noon ay wala pa itong, meron na itong tubig pero minimal lang. At nadaanan ng baha at wala kaming submersible. Kaya may tubig na. Sa mga nagtatanong kung nakuha ba ito, ikinalulungkot ko po na hindi po namin nakuha ang item dahil hindi po natuloy ang aming project sa kadahilanan ng malakas na ulan at kakulangan sa financing. Ito pong mga kahoy na ito, hindi po ito timber. Ito po ay sabitan lamang ng mga wire dahil ginamitan namin ito ng grinder sa ilalim at saka ilaw dahil sa matigas na semento na sa ilalim. Ngayon lipat tayo banda dyan para makita natin ang malaking bato na ang mixture ay semento. Ngayon kung nakikita po niyo, ito po, yan pong bato na yan, ay yan po ang pinapahiwatig ng letter J naming nahukay na hidden marker. Magkasing kahalintulad lang po sila ng 7KD, 7KO. Pero dito po sa aming site, letter J po ito, na kung saan under or inside the big stone ang pinapahiwatig. At sa lalim ng mga 4 feet naaabot namin ng batong ito. At sa ilalim niyan, doon namin pinasok grinder. Pero sa kasamaang palad ay hindi kami nagtagumpay dahil sa tag-ulan na panahon at kakulangan ng gamit. Meron na po yung tubig mga ka-treasure hunters. Ngayon ipapakita ko po sa inyo ang aming pinagbasagan.
Ito po. Ito po ang aming pinagbasagan. Ito po ay semento na kung saan lalagyan mo ng lemon ay bubula. Pahirapan po ito mga ka-treasure hunters. Ayan po. Yan po ay purong semento. Kaya sa mga ka-treasure hunters natin dyan na nakakuha o nakahukay ng sign na 7KD, 7KO, letter J, ay ang masasabi ko lang dyan ay good luck sa inyo. Dahil medyo pahirapan yan. Malaking bato yan na kung saan ang mixture ay semento. Yan po ay napakahirap basagin. Yan lamang po sa video na ito mga ka-treasure hunters. Maraming salamat po.